Yan, okay mga kaibigan, mga kainfanta, welcome back to my YouTube channel. It's me, Infanta P H Vlog. Yan, okay mga kainfanta, uh, dito tayo ngayon sa overlooking. Pakita ko sa inyo. Yan, oh. Yan. Yung nasa likod ko, karagatan yan. Sa likod ko, kabundukan. Ngayon, gagamitin natin itong ating uh, biniling, uh, ano ba tawag dito? Mobile lens eighteen by twenty-five. Okay. Mobile telescope. Okay, tara, i-try na natin. Kabit natin doon sa kanyang uh, camera at tingnan natin dito yung o hanggang saan yung kanyang maaabot. Pakita ko sa inyo. Ayan, okay mga kaibigan, mga kainfanta. Bali ito kinukunan na natin, ano? Device will be yun. Okay. Ito sa pinakadulo pa. O ayan, oh. Ang ganda. Napakalayo na po nun. Baka yung mga three hundred to five hundred meters. Ayan siya, oh. Wala naman siguro. Pero maganda siya. Tapos ito yung tabing dagat kanina sa baba natin. Tayo sa tabing, ayan, batuhan. Okay. Ito yung niyog. Hmm. Wala kasing bangka eh. Uh, nakikita tayo. Para makita natin kung ilan yung sakay ng bangka. Linaw siya, oh. Ganda. Oh. Ganda mga idol. Malalim to, oh. Bangin. Doon tayo. Yan, oh. Okay. Yun, yun yung ibon, oh. Oh, sabi ibon na yun. Uwak. Oh, yan. Ngayon, isusumpa natin. Yung. Yun yung uwak. Ang layo na nun. O, ngayon, tanggalin natin. Mga kaibigan, tanggalin natin ano. Ito yung puno na mayroong uwak. Ito muna. Yan. Ito yung kalsada. Bundok. Okay. Ito na tayo. Yan, okay. Tanggalin na natin yung ano, yung telescope. Ito yung uwak, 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 uwak. Yan, okay. Tanggal na. Yan, okay. Yun siya. Yung puno. Ang layo. Tayo zoom natin sa cellphone.
Yan, okay. Hmm. Yan siya. Balik natin para luminaw. Yan, okay. Tapos ito yung ating kinukunan kanina. Tabing dagat. Ito yung niyog. Yun. Zoom natin yung niyog. Yun, okay. Layo. Tapos ito yung dulo. Ayun. Yung parang kuwang kanina. Okay. Hmm, yan, labo. Pag na-zoom sa cellphone. Tapos ito naman yung tulaog. Yun. Yan, okay. Mga kaibigan, mga kainfanta, legit. Maganda siya pang silip, panilip. Sa mga gusto nyong uh, makita sa uh, yung malalayo. Yan, para lumapit at malinaw ang uh, pagkakakuha, ito lang gamitin nyo. Alright, let's go. Biyahe na tayo.